Guys, update na naman tayo sa ating uh, hanap buhay dito sa palengke. Ayan, nagka-traffic-traffic na naman yung ating mga uh, daanan kasi ang daming mga vendors, guys. Ang daming vendors. Bihira lang ang mga namimili. Dito it, sa Blumentritt Public Market ito, guys. So, ayan ang basura, naghahakot ng basura. Ito naman ang ating paninda. Yan, ang ating paninda. Napakamura na. Bili na, kuya. Bili na. T-shirt, one hundred lang yan. one hundred. Brand new naman yan eh. Di kayo magsisi sa inyong one hundred pesos. At talaga namang sulit na sulit. Ayan si ate. <laughs> Ayan, dami-daming tao sa palengke. Araw ng linggo po, ayan. Every Sunday is ganito talaga to dito. Sa palengke lang po tayo ng Blumentritt. Ayan po. Pili natin, one hundred lang yan. Sige na, murang-mura na yan. At masusulit ang inyong one hundred. Ayan, o. Kay Mito kayo, kay Mito. Ayan ang mga prutas. Ang dami ditong mga prutas, mga kapit, uh, pwesto po yan ang mga paninda nila. May mga, may mga, ano tawag dito? May mga kamatis at mga kalamansi. Mga gulay, fresh na fresh ang mga gulay dito sa palengke. Ayan po. Yan, kaliwat kanan ng tao. Punong-puno ang kalsada. Yan, dito lang po yan sa palengke ng Blumentritt, guys. Pili na, te. So, ito lang ang ating short update sa palengke ng Blumentritt, guys. Yan. Kaliwat kanan yan. Dito lang to sa may Feliz Huertas Street.
Ang ganda mo, babae.
So, maraming salamat, guys, sa update sa palengke. Bye and God bless po.